Doon! Pupuntahan ko yung management, isusumbong ko kayo na nanggugulo kayo sa akin sa pangungulit niyo din sa akin, di ba, no? Para malinaw tayo. Benjie?
Sharina! Problema ba rito?
Ah, wala. May tinatanong lang sila sa akin.
Kaibigan mo ba to?
Ako asawa niya. Benjie pangalan ko.
Oh. Well, I'm Denton. Anak ng owner ng resort.
Ha? Nako! Ikaw ba yung kayo ba yung may-ari nito? Nako, pasensya ka na sa inasal ko kanina. Hindi ko naman kasi alam na kayo pala yung may-ari. Ako nga pala si Sharina. Hello. Si Benjie.
Nawala lang ako saglit kung sino-sino na pinagkakausap mo. Tsaka tawa ka pa ng tawa dun sa kakausap mo. Bentong ba yan? Pangalan mo?
Benjie! Siya yung may-ari nitong resort. Nakakahiya naman kung di ko pakikitungan na maayos, hindi ba?
Ah, diba?
Oo naman. Tsaka, bakit mo ko nilalayuan?
Mainit. Alinsangan, panahon, mainit.
Mainit? Bukas kaya yung aircon, parang yung mainit.
Tinatawa-tawa mo dyan? Ha?
Ano? Alam mo, Benjie, yung mga ganyan-ganyan, alam ko na yan eh.
Ano? Ano alam mo? Alam mo?
Ay! Siguro, ano, si Selos ka, no?
<laughs> Sabi mo, ako?
Oo!
Saan?
Ang bayo ko sa'yo!
At ako magsiselos ako. Daw, magsiselos ako. Hindi, posible. Loko, hindi ako magsiselos sa gano'n. Ano pinagsasabi mo? Hindi.
O di, hindi, hindi, o hindi, hindi!
Hindi.